Isang araw noon sa loob ng gubat. Mga ibo't hayop, masasayang lahat. Pati mga puno at halamang gubat. Pawang nagdiriwang, lahat ay may galak. Sa kabi-kabila ay naghahabulan. Pipit, maya, tikling, loro at kilyawan. Waring umaawit damo at halaman. Dahilan sa udyok ng hanging amihan. Naririnig ito'y hindi nakikita. Ang buto ng kasoy sa loob ng bunga. At kanyang nasambit ang matinding nasa. Kasabay ng daing at buntong hininga. Ako na ang butong pinakamaligaya. Kung makalalabas sa loob ng bunga, aking maririnig at makikita pa mga kagalakan at pagsasaya nila. Nagkataon namang diwata'y dumating. At kanyang narinig ang butong hiling. Sa puno'y lumapit, bunga ay pinisil. Buto nitong kasoy lumabas noon din. Binigkas ng buto ang pasasalamat. At ang diwata naman tuloy ng lumakad. Ang munting buto ay galak na galak. Ganito pala anya daigdig sa labas. Natapos ang pista, saya't pagdiriwang. Nabalik sa dati itong kagubatan. Tahimik ng lahat, puno at halaman. Mga ibon yata'y nagsipandayuhan. Sa loob ng gubat, lahat ay tahimik. Itong munting buto, waring naiinip. Walang ano-ano, hangin ay umihip. Sama ng panahon sa gubat, sumapi. Sa lakas ng kulog at talim ng kidlat. Ang buto ng kasoy ay sindak na sindak. Sa laki ng takot ay nag-umiyak. Nais na sa loob makabalik agad. Hindi na mangyayari ang butong ibig. Pagkat kanyang hiling hindi na narinig. Itong munting buto sa bunga'y sumiksi. Upang ang sarili ikanlong napili. Sa loob ng gubat muling tumahimik. Wala na ang unos kay gandang paligid. Kaya't munting buto hindi na nagpilit. Sa loob ng bunga muling makabalik. At magmula noon magpahanggang ngayon. Laging nasa labas ang buto ng kasoy. At kung pagmamasdan akala mo ingkong na nagpapahingang sa upuang lusong.